Assalamualaikum mga Maripars, kumusta kayo? And Ramadan Mubarak nga po pala sa ating lahat. For today's video ay papakita ko sa inyo yung aking mga simpleng kaganapan kahapon, first day ng aming Ramadan dito sa U A E. Bandang mga alas dos na to ng hapon nung nabili ng aking mister itong mga kaunting kailangan namin dito sa bahay. Konti lang naman itong mga pinamili niya dahil may mga stocks pa kami sa freezer na karne ng baka at saka manok. Ang pinaka-urgent lang naman na kailangan namin dito sa mga napamili niya ay itong laban dahil iniinom namin ito sa iftar. Pati na rin itong watermelon dahil tuwing Ramadan ito talaga yung prutas na hindi nawawala sa aming lamesa. Dahil paborito ni Bunso itong watermelon na to, kaya ayan at hindi na niya mapigilan at nanghihingi na nga. Kaya ayan at ipinaghiwa ko na rin siya dahil siya lang naman din itong hindi nagfa-fasting dito sa amin. Samantalang itong si Ate Huday, inutusan ko naman magbalat ng bawang dahil nga kailangan ko naman sa lulutuin kong manok. Nung maibigay ko na kay Bunso yung kanyang watermelon ay eto't hihiwain ko na rin itong natitira para naman sa aming panghimagas mamaya sa iftar. Hindi ko nga alam kung bakit pinapahirapan ko yung sarili ko dito sa napakaliit na kutsilyo. Kaya eto't napagdesisyonan kong magpalit na lang ng malaking kutsilyo para mas mapabilis itong aking ginagawa. Minsan kasi talaga ay hindi gumagana itong aking mindset. In short, lutang ang kumare nyo. Fast forward nung sa tingin kong sakto na itong mga nahiwa ko para sa pang-iftar namin, kaya tinakpan ko muna ng cling film. Hindi ko na nga din inubos lahat na hiwain, baka hindi namin maubos at eto't nilagay ko muna sa ref para naman mas lalong lumamig. Huhugasan at aasikasuhin ko na sana itong manok dahil ito na sana yung aking isusunod na lutuin, kaso medyo matigas pa yung iba kaya eto't ibinabad ko muna sa tubig. Kaya etong beef na lang muna ang aking hinugasan at ito na lang yung uunahin kong lutuin. Konti lang naman to dahil isasahog ko lang ito sa gagawin kong soup or sabaw. Lumo ng baka din ito kaya hindi na kailangan itong lutuin ng matagal dahil napakabilis lang nitong lumambot. Pagkatapos kong mahiwa yung baka, eh, ito namang patatas ang aking binalatan dahil isasahog ko din ito sa aking gagawin ngang soup. Hiniwa ko lamang ito ng pa-cubes na maliliit. Pagkatapos sa itong bawang at sibuyas naman ng aking hiniwa. Apat na butil ng bawang yung ginamit ko dito at isang pirasong malaking sibuyas. Nung mahiwa ko na lahat ng aking kailangan, eto't inapuyan ko na din itong aming kalan. Naglagay na din ako dito ng olive oil at nung uminit na, eto't nilagay ko na din itong bawang. Maya-maya lang ay isinunod ko na din itong sibuyas. Hinalo-halo ko lamang ito at hintayin lang nating mag golden brown at nung nag golden brown na ay eto't nilagay ko na din pati itong beef. Hinalo-halo ko lamang ito at iginisa hanggang sa mag-iba na yung kulay. Nung nag-iba na yung kulay ay eto't naglagay na din ako ng pampalasang asin at saka paminta. Hinalo ko lamang ito at pwede kayong maglagay o magdagdag dito mga mare ng pampalasang gusto nyo. Maya-maya lang ay naglagay na din ako ng sabaw. Itong sinabaw na ginamit ko mga mare ay pinakuluan ko na yan sa heater kaya ayan at kumukulo na kaagad. Tinanggal ko lang yung mga scams o yung parang madudumi sa ibabaw na bula-bula. Fast forward mga fifteen minutes ko na yatang napakulo itong beef kaya eto't nilagay ko na din yung patatas na hiniwa ko kanina. Hinalo-halo ko lamang ito at tinakpan at hininaan ko yung apoy. Tapos nang mabalatan ni Ate Huda yung mga bawang, kaya eto't nilagay ko na dito sa aking mince machine. Medyo matatagalan kasi tayo kung hihiwain natin yan ng mano-mano, kaya eto't ginamitan ko na netong aking portable na machine. Nakakatulong talaga sa akin itong machine na to mga mare dahil napapabilis talaga ang pag-chop-chop ko ng mga bawang or mga sibuyas. Ilipat ko na din itong manok dito sa batya dahil nahugasan at napatulo ko na din yan ng maigi. Ilagay ko na din yung bawang, tapos naglagay lang ako ng pampalasang asin, paminta at naglagay din ako nitong tomato paste. Naglagay din ako dito ng konting chili paste, konti lang baka umanghang din na makain ng aking mga anak. Naglagay na din pati ako dito ng olive oil, tapos itong apple cider vinegar. Minekos-mekos ko lamang ito ng maigi mga mare hanggang sa ma-well combine itong mga ingredients na nilagay natin. Mashallah, itong recipe ko na to mga mare ay paborito din ito talaga ng aking mister. Nung mamekos-mekos ko na lahat ay eto't nilagay ko naman dito sa baking tray dahil ibibake natin ito mga mare. Chicken thigh nga po pala itong ginamit kong parte ng manok mga mare. Mas juicy at mas masarap kasi ang chicken thigh sa ganitong recipe. Nung mailagay ko na lahat, eto't naglagay lang din ako ng kalahating baso ng tubig. Pagkatapos ay tatakpan lang natin ito ng aluminum foil. Bibake ko lamang ito ng forty-five minutes. Pagkatapos ng forty-five minutes ay tatanggalan natin ng takip para naman medyo mag-crispy yung kanyang mga skin at ibabaw. Balikan natin itong ating soup. Eto't luto na itong patatas, kaya eto't naglagay na din ako nitong vermicelli noodles. Pakuluin lang natin ito hanggang sa maluto yung ating vermicelli noodles. Habang hindi pa luto yung soup, kaya eto't maghuhugas na rin muna ako nitong mga pinaggamitan ko para naman maaliwalas at di tayo matambakan ng mga hugasin. Pagkatapos kong maghugas, eto't magsasaing na rin ako. Tatlong takal lang itong aking sasaingin dahil kami lang naman ng mga bata ang kakain nitong kanin at panigurado hanggang kinabukasan na rin ito. Ang aking mister kasi mga mare ay talagang Arabic bread lang yung ipinapares niya dun sa manok. Ako lang ba na hanggang ngayon itong daliri ko pa rin ang ginagamit kong pangsukat dito sa aking sasaingin. Ito na kasi yung aking nakasanayan simula pa noon at wala din po akong rice cooker kaya sa kaldero ako nagsasaing. At ito na po yung ating soup luto na at paboritong paborito talaga ito ng aking mister. Hindi ko na rin nabidyohan itong paggawa ko ng salata or salad. Mga simpleng sangkap lang naman ang ginamit ko dito mga mare, kung ano lang yung nahanap ko sa ref namin.
Tulad na lamang ng kamatis, cucumber, green capsicum at saka lettuce. Pati na rin ng spring onion. Tapos sa timpla ang nilagay ko lang ay olive oil, asin at saka lemon, tapos konting pomegranate syrup at konting chinap-chop na bawang. Medyo matagal na din itong aming mga dates kaya tinignan ko kung okay pa, pero okay pa naman, alhamdulillah. Fast forward, eto't naihanda ko na rin itong simpleng pang-iftar namin. Hindi ko na nga rin nabidyohan, nakapagprito na rin po pala ako dito ng french fries at tatlong pirasong cheese sambosa. Request kasi ng Ate Huda itong french fries mga mare, at itong Arabic bread naman hindi pwedeng mawala yan sa aking mister. At ito na rin yung ating binig na chicken mga mare. Mashallah at gustong gusto ng aking mister yan. At itong kanin na para naman sa akin, kanin is life. At ganito na yung itsura ng ating soup na gustong gusto din ng aking mister. At itong ating laban na para sa aking mister, at itong tubig na warm water para naman sa akin yan, yung aking iniinom kapag binibreak ko na yung aking Fasting. At hindi rin pwedeng mawala itong ating dates at yung ating panghimagas na watermelon. Padsukol sa Allah subhanahu wa ta'ala kano langon no limo nandu rizki a inenggay nin salkitano, alhamdulillah. Nandu indua nandu pangenin tano salkanin i madakel pan gaid sana a Ramadan i mauma tano andu mauma nu mga umul tano, insya Allah. Hilingin din natin na bigyan niya pa tayo ng blessings para naman din maging blessings din tayo sa iba, insya Allah.